Ayun po mga katropa, tingnan nyo. Yung niluto namin, ayun oh. Yung sardinas sa may pako, patola sa kakatmon. Tapos merong kabuyaw, ang sarap niya. Luto na siguro yung gulay natin. Tapos yung kanin luto na rin po. At syempre kakain na po tayo.
Yun, mararanasan ko rin kung paano ito gawin.
Masarap yan. Iba yung luto sa buho.
Ngayon ko na naranasan din to.
Ayan po, magluluto tayo ng kanin sa buho. Tapos yung special dito, yung aming ulam. Dahil yung pang-asim ang the best dyan eh. Tapos saka yung masarap na pako. Tapos yung ilalahok sa pako, yun ang masarap. Ha, marunong na si Idol ah.
Ito, first time ko to.
Tapos ang paglalagay ng tubig niyan is pantay sa,
Kaya, excited ako sa ganito. Ah, paano to, idol? Pupunuin ko to?
oo, punuin mo.
Punuin, yun.
Tapos pasok mo sa buho.
Ngayon, hindi ko lang napapanood. Ako na mismo gumagawa.
Oo.
Ito, ilalako pa to.
Pasok mo sa, hindi na, pasok mo na sa buho.
Hindi na to, okay.
Yan. Wow, di ba?
Magaling ah!
Oh, lagyan mo pa ng isa.
Bumaba! Bumaba! Galing!
Si Tata Levi ko ayun oh. Siya naman ang nagparikit.
Ay! Paano ba yun?
Ah, di mo nakita, no?
Ah, hindi.
Ah. <laughs>
May forma yan sa akin. May technique yan. Manood siya.
Sige.
Napanood ko sa kanila yan eh.
Ah.
Gaganon mo. Oo. Yan. Paliwanag mabuti.
Ah.
Tapos gaganon muli.
Ah.
Tapos alalay uli siya. Bali, pwedeng tatlo yan. Pwedeng apatin. Yan. Bilog na siya. Alalayan mo ngayon ang kamay mo dyan bago mo salinan. Yan.
Daliri, no?
Napapanood ko to eh. Kaya alam ko na yan.
Ngayon po, yan, ganyan lang. Tapos lalagyan ng tubig na pantay.
Wala, butas.
Yun.
Di ba, idol?
Ito, ayos.
Sandali, butas yung sa akin.
Hindi. Okay lang yan.
Okay, okay.
Mga tagi-isang suman lang siguro tayo. Baka busog tayo eh.
Oo.
Sobra pa yon.
Oo. Tig isang suman lang.
Yan, pagkatapos po niyan, pagkalagay ng bigas, lalagyan ng tubig, tapos sasalang na.
Okay. Para masarap to ah. Sinabawan na buko.
Pawak mo kay Tata Leve. Yun po, ang sabaw po nung isang kanin namin, yung buko. Kasi konti na lang yung tubig. Kailangan din namin uminom ng tubig bukod sa sabaw ng buko. Nakasalang na po yung isa.
Ang galing ko ah. Shoot na shoot ah. Oh, ha? Yan naman.
Wala na?
Yan na.
Masarap yung laman yan.
Sa akin to.
Oo.
Okay. Takpan ko na.
Oo, dahon.
Talabi, may takip yan. Naghanda ako ng takip. Napanood ko na yan. Kaya alam ko na gagawin ko dyan.
Lahat siksik dan.
Oh.
Yun, salang mo ngayon. Yan. Galing.
Sarap ng ulam namin, no. Ayan, alam niyo po ba kung anong gulay yan? Tapos sila, ayun, hinihiwa na yung patola, pinabalatan. Isasahog namin dito. Tapos ang pang-asim namin, katmon. Ayan. Marami sigurong hindi nakakaalam ng katmon, no? Ang katmon, masarap ang pang-asim yan. Idol, nakakain ka na ba ng katmon, sardinas sa kapako?
Hindi pa idol, ngayon pa lang.
Oh, ngayon makakain ka na. Kaso nga lang, may patola. <laughs> Bagay manamis-namis kasi patola, eh. Pinaka-twist niya yan, eh, no?
Oo, sarap niyan.
Oh, sarap yan, no? Yan ang aming ulam. Yun, no? Yun yung magpapatamis, yung patola. Ang magpapaasim, yung katmon. Oh, tapos ang pinakagulay, yung pako. Tapos ito, pinakamasarap na panlahok.
Favorite.
Para sa amin, masarap yan, eh. Paano gagawin namin? Pangasim namin, no? Katmon, no? Sarap niyan. Lagay natin lahat ng katmon, no?
Lagyan na.
Tapos yung sabaw, buko.
Yan. Fresh na fresh yan. Ang lasa ko niyan, ako malamis-lamis yan.
Oh.
Parang kukunti sa
Sino maglalagay na asin?
Asin, asin, asin.
<laughs>
Ako na, ako na. <laughs> Ayaw na. Oh, ikaw na.
Ayaw na si Idol Tabena.
<laughs>
Konti pa, konti pa.
Di pa.
Sabi ko, ako na, ako na.
Tapos yung sardinas, buhos na kagad.
Nag-uunahan pa tayo. <laughs>
Yan ang mabangong sardinas.
Ano? Isa pang sabaw o okay na yan?
Okay na yan.
Okay na yan? O, sige.
Para pagulay style lang. Sarap niya, no?
Pagulay lang, oo. Napakasarap niyan.
Yung parang, yan, no?
Uy, sarap. Nakakagutom.
Yun, no? Oh.
Dahil laman ah. 2, 4, 6.
Ayan. Banlawan mo ng konti ng tubig. Ayun. Oh, sayang yung katas eh. Di ba? Alam niyo naman, normal na sa ating mga Pilipino, pagka nagulam ng sardinas, binabanlawan yung lata kasi nandun yung lasa. Tapos saka yung katmon.
Ang galing ni Idol Kalajgo.
Paasim. Yung kabuyaw, piga.
Konti lang talaga rin, oh.
Pigaan natin.
Konti lang. Oh, piga mo kaya, kahit kalahati lang.
Pigaan natin. Idol, oh. Ay, kaya naman ang pambalat ng kabuyaw.
Kabuyaw.
Ano?
Biyak lang.
Biyakin mo na.
Bibiyakin lang sa gitna yung kabuyaw. Kasi kulang yung asim ng katmon na yun. Wala, hindi na makakuha yung taas eh. Yan, pipigan ng kalahating kabuyaw. Masarap yung maasim eh, no? Kalahati lang.
Ito na.
Huwag lahat ha.
Bango. Kikiligin ka.
Idol, pawag nga ng ano.
Isa lang ba?
Oo, konti lang. Makatas yan eh. Oo, tama na yan. Maasim yan. Maasim yan.
<laughs> Napigilan ng kamay ko, ah.
Oh, yan. Tapos dagdagan mo asin. Dahil tapos salang, salang, salang.
Salang na to.
Salang na. Sarap ng aming tanghalian. Ba't may spam doon?
Oh.
Parang ala tayo sa bundok ah. <laughs> Sila.
May pangalan pa yan.
Ganun lang. Takpan mo para hindi maamoy usok.
Yung takip. Yung takip, ano naman? Ah, wag na. Wag na. Sige, ganun din yan.
Tapos yung mais, yun po yung merienda namin. Yung mais, iihaw namin mamaya.
Yung lighter. Tumalon yung lighter.
Dahil kami kasi, eh, kailangan kumain kasi meron kami papasukin gubat dito. Naghahanap kami ng prutas.
Ayun po mga katropa, tingnan nyo. Yung niluto namin, ayun oh. Yung sardinas sa may pako, patola sa kakatmon. Tapos merong kabuyaw, ang sarap niya. Luto na siguro yung gulay natin. Tapos yung kanin luto na rin po. At syempre kakain na po tayo. Yan, kain tayo.
Uy, luto na yung kanin, oh. Galing, oh. Ay, oo nga. Kita mo.
Sige, biyakin mo doon para makita nila.
Ah, galing.
Malamang nito magluto ka na mag-isa sa kuweba.
Yun na nga, alam ko na technique eh.
<laughs>
Tapos ang pagbiyak niya, ginagano lang pala yan, oh.
Parang ano, yan.
Ginagano lang yun lang.
Yan, yan.
Let's go.
Let's go!
Go! Tapos yan. Inunti-unti lang na ganyan. Nakita, napapanood ko yun eh. Kilala ko yung ano yun eh. Yan oh. Yan. Tapos ngayon, di ba maluwag na?
<laughs> Pinakawala natin si Kong nagbalik loob.
Asan?
Nagbalik na!
<laughs> Ayan o. Asaan? Andun. Nandun sa tubig. Pinakawalan ko.
Wala, nagbalik si Kong.
Ayaw talaga niya yan, oh. Bagay, hindi rin niya kasi kaya mabuhay sa ano.
Ayaw, ayaw talaga.
Nagbalik si Kong. Ang galing ni Kong.
Galing.
May nagbalik loob din, di ba? <laughs> Ay, lako. Nagtampo, ano? Umuwi na Malolos. <laughs> Isang buwan doon, idol. <laughs>
Kaya pala biglang nawala.
Ah, nagawan.
Ah, nag-away pala.
Naghawan.
Nagawan ng damo.
Nag-awan pala. Akala nag-away.
Hindi, hilahin mo lang. Kahit kamay, hindi na mainit yan. Yan. Kala mo mainit, no?
Yan oh. Ang galing oh.
Oh. Open mo. Open, open, open. Dito.
Kamayin na natin.
Diyan ka na rin kakain. Yan.
Ah, yan oh.
Oo. Ngayon, buksan mo, buksan mo.
Buksan ko muna.
Buksan mo.
Okay.
Oo. Pagkakain ka dyan na rin sa dahon na yan.
Ano, parang ano, binalot sa, parang balinsuso yon. Parang balinsuso, ang galing oh.
Oo. Balinsusong sa buho.
Yun oh.
Oh.
Ah, balinsusong suman, hindi yung pa-triangle ah.
Ang laki, no?
Ang laki ng kanin.
Ang laki!
Laki ng kanin.
<laughs> Yung ulam natin, yung ulam natin. Ay, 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 ay. Wow! Ayan po, inihaw namin, oh. Sarap niyan.
Yun o. Partihin ko na.
Sige.
Sige.
Oh. <laughs> Oh, pagalingan pumili.
Oh. 'Di ba? Napakasarap ng kainan. Naka-perfect yung luto, no?
Perfect.
Oo. Oh.
Galing oh.
Ay,
Wow.
sila yung matibay sa init eh, no?
Suman, ang may suman.
Mainit, mainit, mainit. <laughs> Ano mo na lang dito, ayan.
Galing ah. Tama ko.
Oh.
Ang bango.
Oh, 'di ba?
Ah, ha?
Meron pa isa ron, oh.
Kasi isa.
Oh, 'di ba? Ayun po mga katropa, kain po tayo. Kain, kain, kain. Yung pako talaga the best diyan. Ayan, oh. Ouch. Sarap po.
Ang sabaw.
Oh. Le, padakot. Wow, sumasahod pa yung sabaw. <laughs> Leo, padakot mo nga ako ng pako. Hindi ko maabot eh. Yan. Pengin konti.
Lah, sinahod yung sabaw, ang galing.
Oh.
Oh, meron ako ditong baon, no.
Kain po tayo. May chicharon pa.
Lagay ko to dyan.
Oo. Ang sarap ng aming kainan. Alam nyo po kasi ang nagpasarap dyan.
Ang galing ah.
Yung katmon.
Sumasahod talaga.
<laughs> Pengi naman chicharon. Pengi naman ako niyan. Okay na to, idol. Isa lang.
Masarap yung sabaw?
Oo naman.
Yummy.
Katmon yun eh. Iba nagbibigay ng ibang lasa binibigay ng katmon.
Tikman ko nga kung masarap talaga yung sabaw. Teka lang.
Ganda ng pagkaluto.
Meron dito eh, oh.
Ano?
Ang sarap ng ano, anong gulay?
<clears throat> Sarap.
Sarap ng sabaw, no? At
Nakakamiss yung mga ganitong ginagawa natin, no?
Mm.
Sarap.
Saka bakit ganun maanghang-anghang?
Oo nga.
Ngayon lang ako kakain ng ganitong luto talaga sa ano, suman.
Ang sarap ng kanin, no?
Sarap, matamis-tamis.
Ang bango.
Bangong kangang. Yung pako.
Pagkaluto sa buo, tapos merong saging na, idol.
Sarap.
Wala nga imig talaga eh.
Wala.
Grabe, sarap.
Kain po.
Pero masarap talaga.
Ang sarap ng suman.
Ang nilagay po namin dyan, katmon, kabuyaw, pako, kapatola, no?
Yung sabaw kasi nandito lahat eh.
Lutong ano lang, lutong bundok.
Nakasahod talaga.
Yung halo-halo lang.
Oo, halo-halo. Yan, nagpasarap eh.
Yung halo-halo.
Ang halo-halo.
Masarap talaga halo-halo eh. Lalo na pag malamig. Kahit pa mainit, masarap.
Sabi.
Pako, masarap oh.
Hindi ako
Kakaiba lasa nung sabaw, no? Ba't ganun?
Ang gano'n nga eh.
makabuelo, ha?
Ibang-iba.
Walang ano katulad, no?
Tamis asim niya nandun.
Naghalo-halo na, no?
Mm.
Mekos-mekos na.
<laughs> Mekos-mekos na ba? Ang ganda ng pagkaluto, promise. Oh? Pag mas mabuti ang luto, luto talaga siya.
Mekos, mekos, mekos mo na, insan.
Ang mabango yun, no? Yung kanin.
Mekos, mekos mo na, insan. Halu-haluin mo na, insan. Kainin mo yung pako, insan. Sige na, insan. Subo mo yung pako, insan.
Masarap, masarap.
Ayan, mekos, mekos mo na. Kumain ka chicharon, Leo. Insan, ayan. Kainin mo yung chicharon, insan. Ikaw, idol Tabela, sumubo ka ng kanin. Huwag ka magulam. Sayang ang ulam, <laughs> insan.
Sabaw.
Kahit walang ulam.
Nakakatuwa yun eh. Ano ba pangalan no?
Mas masarap yun.
Si Insan? Insan ko yun eh.
Oh, nakalimutan ko pa ni Insan, mga kababayan niya dun sa lugar nila.
Oo.
Ang saan
Pero,
Si Mekos.
rin yun?
pero masarap yung luto gamit ang sabaw ng buko na iba lasa niya.
Oo, yung sabaw nga pala ng buko, no?
Lasang lasa ko kasi ko mag-ulam. Pero kailangan. Ang sarap.
The best.
Tapos yung sabaw, gustong gusto ko.
Oo, yung sabaw.
Ang sarap. Oo nga, no. Gusto mo nga ah.
May latak na ya. May latak na. Hindi ang sarap.
Talagang malupit ka eh.
May sala naman, nakaharang yung isang tininda na sagi na kanin.
<laughs> Namekos-mekos mo na yan sila.
Mekos-mekos na.
Taba ng kanin.
Ayun po mga katropa, naranasan nyo rin ba yung ganitong kainan kasama yung mga kaibigan nyo o yung mga katropa nyo, pamilya nyo, yung nasa bundok kayo. Ang sarap, ang saya ng ganitong kainan. Di ba, Idol Tabuena? Let's go Tabuena po, sana po suportahan natin. Adan Adventure TV2, sana po pag napanood natin mga video nila, suportahan po natin. At syempre, Leo TV Vlog, yan, ang kapatid ko, sana po pag nakita niyo yung video niya, suportahan din po natin.
Salamat po.
Tata Lebe Vlog, pag nakita niyo po yung video niya, kain tayo, kain tayo, kain tayo.
Kain na, wala na.
Kain.
Tapos na, tapos na, tama na.
Kain po tayo, kain, kain.
Ayun po mga katropa, maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa buong team ko at syempre sa SOTTO TV10. Ayan, lagi kayo mag-ingat at yun.
God bless po.